Eskwela sa boarding house.
Yun, mga master, tara, upod ako niyo, mga master. Niyan, mga master, na adlaw, aton activity niyan, mga master, ay magkukuha kita, mga master, pansuda-suda. Wow! Niyan, mga master, magpapatitig la kami ni Papa kay amihanon niyan, waray pansuda. No choice kundi kumadi kita sa aton fish pond, mga master. Ito, mga master, pagbutang pa la namon sa namon patitig, mga master, nagrulupad na an mga bangus. Bali, kadamo diri, mga master, sa aton ma-target kuhaon niyan, mga master, ay an aton taga dinhi buhi, mga master, sa una pa na mga bangus, bali makuha la kita pansuda, mga master. Mao ini, mga master, kasi an kaupayan diri sa probinsya kay kun may irog kasi ni na fish pond, maski diri dako, maski siya saday la, basta pansuda-suda la, libre gud pirmi, mga master. Basta mao pa kun magduruto la kita, mga master. Kaya, ayun, mga master. Medyo, mga master, mga siguro maabot na sa mga 5 kilos la namon sini mga master, amon target kay pansuda-suda la, mga master, diri makuri kasi magbinaligya, mga master, pangkonsumo la talaga ini nga aton buhi, mga master. <laughs> Nalipay ak siton, mga master, kay <laughs> nakakuha kita. Pero kuan na to, mga master, isda nga bulan-bulan. Matunok. Tuno, mga master. Naglalapag pa.
Wow!
Patitig, mga master, ton. Medyo daragko na ini, mga master, diri nga bangus naton sa sayo ang kwadro diri sa igbaw. Ngan iton pag-utro ko kay mga master san patitig san banata nga tinatawag. <laughs> Sarab iton mga bangus. Damo na ngay-an, mga master. Kaya, ayun, hinay-hinay ko paghinabit. Upod ko akong papa kay diri kaya kun ako la, mga master, kay masuol sa mga master sa likod kun natama an bangus. Bali, sa mga beginners ngay-an nga karuyag mag-upod o nag-uupod sini nga activity, maaram iton sira, mga master, san suol san balbag san utopa san bangus, mga master. Kaya luway la, mga master, sa iton magtitesting pa la. So, yun, adi, mga master, naton kuha, mga master.
Wow!
Medyo di gud ura-ura kadaragko, pero yummy na.
Wow!
Pwede na, mga master. Makakabagting na naman kita mag-unas, mga master. <laughs> Ito, mga master, san naimod namon nga medyo sakto na. Amo na ginkanikan patitig kay para diri na madamay an sulod pa nga saragday. Kun mapapansin niyo, mga master, sadi an tubig sa aton fish pond kay ginsadya talaga ito namon na ibanan tubig kay makuri pagdakop kun dako ura an tubig kay diri nalugsa an mga bangus sa adto igbaw. Kaya sa sakto na, mga master, amo na ginamit. Tapos yun, mga master. Ay, malay ito ko, mga master, mga 5 kilos na siguro ito. Sakto gud la siya pansuda-suda, mga master, kay Pangkonsumo gud la ini naton mga buhi, saktuhay la. Kay mga master, salamat sa blessings gihapon. Salamat sa pagpagad. Kung nakaabot ka sini nga video, mga master, dako na akong pasalamat sa imo ngan pa-like and subscribe and share na la gihapon, mga master. Kaya dako talaga nga salamat sa blessings. Thank you, Lord. Thank you, thank you.